Magandang araw mga kagarden. Ito po ay kamias. Ayan, sa wakas nakabuhay din po ako ng kamias. Para hindi na palaging nanghihingi sa kapitbahay dun sa kabilang ibayo na may kamias. Pagka po kami gumagamit at may bunga yun, nanghihingi po kami. Hindi naman po kasi ibinebenta. Para po hindi na kami lagi nanghihingi, naisipan ko siya na paugatan, imarkot. Tatlo po yung pinaugatan ko, pero ito lang po ang nabuhay. Yung pong isa doon, meron sigurong kumuha ng bunga na bali. Ito pong isa natuyo rin eh. Kaya naman po ng ganito na paugat, pagka po namunga yung kanyang pinanggalingan, magbubunga din po yan. Palagay ko po eh, pag iyan ay nailipat ko na sa lupa, lalago na po ng husto. Kasi po ito, isang buwan ko na po ito dito nung inilagay. Isang buwan na po siya diyan sa, sa kanyang kinalalagyan. At meron po akong paglalagyan na pwesto sa kanyang mataas na lugar. Hindi po gaanong aabutin ng high tide. Hindi na kami manghihingi ng kamias pag ito'y namunga na. Kung panggamit-gamit lang sa bahay, hindi kayang ubusin. Nakakahiya din naman po manghingi pagka uh, kada gagamit manghingi. Kaya nagpaalam ako na sabi ko aking papaugatan at pumayag naman. Nakapagpaugat ako ng tatlo at nakabuhay ng isa. Yan lang po ang isa eh. Ayos na po eh. Meron kang sariling kamias, okay na po yan. Pagka po yan ay lumaki at namunga, hindi po kayang ubusin kung pang sariling gamit lang. Makakapagpamigay pa sa dito sa kapitbahay na mas malalapit. Puntahan po natin kung saan ako nagpaugat ng kamias. Dito po sa Ibayo. Ito po ang pinaugatan ko na kamias. Ito po.
Ito po yung kamias na pinaugatan ko. Kamias po ng kapitbahay. Ito po yung pinaugatan ko. Nagpaalam ako sa may-ari. Ayan, tatlo po yan eh. Yung isa, nabali. Siguro merong nanguha ng bunga. Nabali. Kaya hindi po nagtuloy. At yung isa naman, maaaring nagkulang sa siksik ng lupa. Kaya isa lang ang nagtuloy. Ganyan lang po ang ginawa ko para magkaroon ng sariling kamias. Mga hindi pa po nagmamarkot, eh ganito po ang gagawin ninyo kung gusto ninyo magkaroon halimbawa ng halimbawa ito kamias. Hihiwain po itong balat, paikot.
Mga two inches, pwede na po yun.
Aalisin po yung balat pagkatapos po kakayasin para hindi magbalat uli. Yun po ang dahilan kaya kinakayas, para hindi siya magbalat uli. Pagkatapos po noon eh babalutan po ng katulad po nito. Ayan. Ang inilagay ko po ng lupa dyan eh pinaghalo na loam soil at coco peat. Tapos siniksik ko na mabuti. Palibasat nung ginawa ko po ito eh, mahal na araw eh, April. Hindi pa ako nag-YouTube noon. Hindi pa ako nag-upload sa YouTube kaya hindi ko naman na-video. Pagka po magpapaugat kayo, kumuha po kayo ng diretso, isang diretsong ganyan, o kahit na merong sanga, ganun po ang gagawin ninyo. Hihiwain nyo po yung kanyang balat paikot, ibaba at itaas. Pagkatapos po eh, tatalupan, kakayasin po.
Para hindi magbalat uli.
Tabing karsada po ito eh. Kaya, uh, uuwi na si Ka Ferdz. At lulusong na naman sa baha.
Inaayos na po natin yung paglalagyan niya permanente sa tabing sapa. Ayan po mga ka-garden, inayos ko na po yung paglilipatan ko po ng kamias. Ginawaan ko po siya ng medyo mataas na lugar dito na kahit po mataas na high tide, hindi abot. Ang kamias naman po eh, mabuhay lang po yan ng ilang taon. Kahit na po sa baha yan eh, matibay na. Pero sa ngayon po, kailangan po muna nating i-secure yung kanyang paglaki. Eh, dito po mataas po ito. Nasa ano po siya ng gulong, ilalagay ko po sa loob ng gulong. At hinukay ko po yung ilalim niyan, inayos ko po yung ilalim niyan para maganda po yung lupa na kanyang kalalakihan. Diyan ko po siya ililipat. Ginugunting na po natin yung puwit ng bottle kasi hindi na po siya po pwedeng bunutin. Mas lalo po siyang masasaktan. Ito pong pinakapuwit. Ayan, ito pong pinakapuwit. Okay lang eh kasi malayo na po, masyadong malalim. Hindi na po gaanong masasaktan yan. Pagkatapos, gugupitin na din po natin yung gilid ng bottle para matanggal siya ng maluwag. Pwede din po sanang ilagay yung bottle na eh, kaso pag lumaki, maiirita din yan, masikip din. Kaya okay na po itong ganito, mas maluwag. Mas makakagalaw na mabuti yung kanyang ugat habang siya ay lumalaki. At yan naman po, mga tatlong araw lang, eh, hindi naman po magdadanyo yan kasi hindi naman po siya gulay, isa siyang puno. Kaya medyo mas malakas-lakas yan ng konti. Mas malakas ng konti ang kanyang resistensya.
Pinupuno po natin ng ipanalaon bago lalagyan po natin ng loam soil. Ito po, loam soil po itong nasa puti na supot na plastic. Loam soil na organic po yan. Yan, loam soil po yan. Kabisado ko na pong gamitin ang loam soil, ang pagiging organic niya kaysa po sa ibang mga organic na nabibili ko. At ito eh mas mura at meron dito sa kapitbahay na nagtitinda, kaya po loam soil ang ginagamit ko. Yun naman pong vermicast, ino-order ko lang po online, eh napakamahal po. Kaya ito pong loam soil, okay naman po ito dahil subok ko na din po naman gamitin.
Ito po mga kagarden, pinaugatan sa matanda na puno. Ang kaibahan po ng pinaugatan, pag po namunga yung mother plant na pinanggalingan niya, mamumunga din po siya. Hindi po katulad nung galing sa seeds, bago po mamunga yun, maghihintay pa po ng
Dalawang taon hanggang limang taon
bago po mamunga. Ito pong marcouted, itong pinaugatan, basta po namunga yung kanyang mother plant na mulaklak. Paglaki-laki po ng katawan nito at namulaklak yung kanyang pinanggalingan, kasabay na rin po, mamumulaklak na rin po siya. Ayan, lifetime na po yan diyan. Diyan na po yan lalaki. Dati po kasi meron kaming kamias na galing sa bunga. Pagtapon sa basurahan, nagsitubo po siya. Ang ginawa po namin, inilipat.
Dalawang taon na hindi pa namumunga.
Tapos nabaha, namatay. Kaya ito po, nung nagpaugat po ako, ako po kasi dating nagmamarkot sa garden. Dati akong tauhan ng garden. Ako nagpapaugat ng mga ornamental plants at ng mga roses. Kaya may konti pong kaalaman sa pagpapaugat. Dalawang buwan po bago mag-ugat. Pagkatapos pong kayasin yung katawan do sa mother plant na pinanggalingan, after two months po, may ugat na po yan. At iyon po ay kinuha ko na. At inilipat nga po dito sa plastic bottle. Hindi ko muna pinaarawan ng tatlong araw. Nung nakarecover na, saka ko po siya pinaarawan. Inilagay ko muna po sa na-expose na po siya sa araw. At makalipas po ang dalawang linggo, ayan po, inilipat ko na po dito sa may gulong. Tuloy-tuloy na po yan diyan. Diyan na po yan lalaki. Hindi po yan aabutan ng pinakamalaking high tide.
At pag iyan naman po eh nagkaedad na at tumanda na, kahit na mabaha, may tibay na po yan. Kasi po eh ang kamias po eh isang puno. Okay po, maraming salamat.